Hello, mapagpalang araw po sa lahat ng mga mamis. Nandito po yung aming binisita nung nakaraang araw, nung Miyerkules, si Ma'am Jeneline Padua, nanganak na po siya dito sa Shalom. And then, maayos naman po yung pagpanganak niya sa awa ng Diyos dahil siya po ay overdue. Tama, ma'am? Overdue ka na, no? So, this, overdue siya pero sa awa ng Diyos, normal yung pagpanganak niya. Ay sila po ay uwi na po ngayon. Kaya hindi ko muna kinuhanan silang video nung hapon dahil nagpapahinga po si ma'am. Ngayon po, uwi na po sila. Patuloy natin panalangin po ang kanilang kalusugan po at saka sa kanyang bibi na bumabalik pa po sila dito sa Shalom para sa hearing test at saka BCG po dito sa Shalom. And then, nakaraos naman po sila si ma'am, nakapagbayad na po sila ng maayos sa kanilang PhilHealth. Yun po ang problema po nila sa PhilHealth dahil hindi po hinulugan sa kanyang kumpanya ni sir. Ngayon po, okay na po. Pinapalo up po nila. And then, yun po. Nakasama po sila sa Mabispan kaya wala silang babayaran dito sa Shalom. Maraming salamat po sa inyo, ma'am. Ma'am, kumusta po kayo sa pagpanganak niyo? Wala namang mga... Okay lang man po sila. Okay. May video po ako sa kanilang pagbisita noong Miyerkules. Isasabay ko po dito. Makikita niyo po sa upload ko. Abangan niyo lang po. Bye-bye.
Salamat.
At saka mayroon din po tayo ditong nanganganak. Tatlo po sila po. Ayan. Dalawa si Ma'am Angel. Sino yung isa? Hindi ko natandaan. Dami kasing ano eh. Basta si Ma'am Angel lang po. <laughs> Hanggang ito. Si Ma'am Angel po. Ayan po, sila po. Nanganak yan. Dalawa. Tapos, mayroon pang isa dito. Madali kasi ako makakalimutin sa ano namin, sa mga pasyente. Si Ma'am Jeneline lang Padua ang hindi ko makalimutan dahil lagi siyang nag-ano sa akin pag check up. Yan po sila. Ayo ma'am, kumusta dyan ma'am? Si Ma'am Jeneline? Okay na po. Nanganak ka kahapon no? Alas 6?
Opo.
Okay, siya po nanganak. Ang iba, kanina, madaling araw. Sino nanganak kanina ng madaling araw? Ito na si... Hindi ko natandaan kung anong pangalan niya. Mamaya tanungin natin dahil nagpapahinga pa po sila dahil pagod po. Actually, hindi sana natin i-istorbohin to kasi tutulog sila. Okay, yan po sila. Salamat sa Diyos na sila po ay nanganak ng normal. Okay.